Kamusta muli, kaibigan?
Hello! Wapo you?
At kamusta rin sa'yo, kaibigang Monito? Kamusta, kaibigan Monito?
Nag-iisang ganyan eh.
Ah, yun ho. Okay naman. Okay naman pamumuhay.
Ating masasaksihan ngayon ang tunay na kapalaran ni Norman.
Ano? Ano ba yan?
Ang taong inukit sa kamagong.
Ano kamagong?
Eto na siya.
Ano yung kamagong?
Yung Kamusta, kaibigang Norman?
Ito, okay naman.
Documentary.
Matumal yung pangingisda ko ngayon.
Nagiging reporter na.
Wala pa nahuhuli simula kayo na umaga.
Kwento sa buhay.
Tiyak, katamad nga. Tiyak.
We! Kukwento ng buhay niyo. Ang init!
Ah, balita ko may papatunayan ka daw na magic.
Yun yung ba napapansin nangingisda ako, wala, wala akong dalang pamingwit.
Pakita mo yung kamay, yung kamay, pakita mo yung kamay.
Hoy, tumabi ka dyan. Tumabi ka dyan, Nelson.
Alis ka dyan, eh. Sa palay ko binibigbit eh.
Woo!
Tabi.
<laughs>
Naniniwala kayo na nangingisda ako.
Hindi.
Bakit?
Dahil ikaw ay gawa sa kamagong.
Ayun, ang ganda ng itsura nyo dyan.
Ano, panoorin niyo ta.
Sa retrato? We! Kapal ang mukha mo, Monito Feliciano Junior
Bubelo lang ako. Punta na kasi picnic dyan.
Teka lang.
Isa.
Pakita. One, pasingkit yung patay na tingnan mo.
Tatlo.
Parang bulag lang si ano.
Ang galing.
Okay na.